Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Magandang umaga mga classmates! Handa na ba kayo para sa ating istorya? Tara! Tunghayan natin ang kwento ng Batang Tamad. Si Nico ang nag-iisang anak ni Aling Sonia at ni Mang Pedro. Kung kaya't lahat ng nanais nito ay kayang ibigay ng kanyang mga magulang.
Nay, gusto ko po ng laruang robot. Maaari niyo po ba akong ibili?
O sige anak, basta magpapakabait ka lang at susunod sa mga utos namin ng tatay mo.
Talaga, Nanay? Salamat po, Nanay!
Tuwang-tuwa si Nico dahil agad nabili ng kanyang mga magulang ang paborito niyang laruan.
Ang saya-saya! May bago na naman akong laruan! Whee!
Kinabukasan, habang naglalaro si Nico ng kanyang paboritong robot, ay inutusan siya ng kanyang nanay.
O Nico, pwede bang ibili mo ako ng toyo at suka dyan sa labas para sa lulutuin kong adobo?
Inay naman, naglalaro pa po ako. Kayo na lang po muna ang bumili.
Dahil sa paglalaro ay hindi sinunod ni Nico ang utos ng kanyang mga magulang. Patuloy lang siya sa paglalaro. Maya-maya ay inutusan ulit siya ng kanyang nanay.
Nico, tanghali na. Maghanda ka na ng mga plato at kutsara sa pagkainan.
Si nanay naman, naglalaro pa ako eh. Kayo na lang po muna ang maghanda sa lamesa.
Muli ay hindi na naman sinunod ni Nico ang utos ng kanyang nanay at patuloy pa rin siya sa paglalaro.
Whee! Whee! Ang saya-saya talaga kapag naglalaro.
Oras na ng hapunan at sabay-sabay kumain sila Nico kasama ang kanyang nanay at tatay. Pagtapos nilang kumain ay muli na naman nakiusap si Aling Sonia kay Nico.
Nico, anak, ikaw na ang mag-ayos at maghugas ng mga kinainan.
Naku, naalala ko, meron pa nga pala akong dapat gawin. Inay, pwede po bang kayo na lang munang maghugas ng mga pinggan?
O sige anak, ako na lang ang mag-aayos dito.
Lingid lamang sa kaalaman ni Aling Sonia ay nagsisinungaling lamang si Nico upang muli itong makapaglaro.
Yehey! <laughs> Nakatakas ako sa mga hugasin. Nakakatamad kaya gumawa ng mga gawaing bahay. Mas masaya maglaro.
Sa pangatlong pagkakataon ay hindi na naman sinunod ni Nico ang utos ng kanyang nanay. Kinagabihan, habang natutulog si Nico ay napanaginipan niya ang kanyang robot.
Ayoko nang makipaglaro sa'yo, Nico. Hahanap na ako ng ibang kalaro. Ha? Bakit naman? Mas masaya kung lagi tayong magkalaro.
Napansin ko kasing dahil sa akin ay hindi ka na sumusunod sa mga utos ng Nanay Sonia mo. Alam mo bang dapat ay lagi kang sumusunod sa utos ng iyong mga magulang? At hindi rin magandang magsinungaling para makaiwas sa mga gawaing bahay, Nico. Masama yon. Pero naisip ko kasi na masaya kung lagi tayong magkalaro. Masaya ako sa tuwing kalaro kita, Nico. Pero dapat ay sumusunod ka rin sa utos ng iyong mga magulang. Mahalaga na sundin natin ang ating mga magulang dahil sa ganitong paraan ay natutulungan at napapasaya rin natin sila. Ayaw mo bang mapasaya ang mga magulang mo, Nico? Siyempre, gusto ko. Gusto kong mapasaya ang Nanay Sonia ko. Kung ganon, alam mo na ang dapat mong gawin, Nico. Dapat ay maging masunuring bata ka. O sige, simula ngayon, susundin ko na ang utos ng aking mga magulang.
Maya-maya pa ay nagising si Nico at nasa tabi pa rin niya ang kanyang robot.
Oh, grabe, kakaiba yung panaginip ko. Tama ang robot ko. Dapat ay lagi akong sumunod sa aking mga magulang. Simula ngayon, ay magiging masunuring bata na ako.
Bumangon agad si Nico at nagwalis agad siya sa kanilang bahay. Agad na rin siyang sumusunod sa mga utos sa kanya ni Nanay Sonia. Kung kaya't lubos ang saya sa mga mukha ni Nanay Sonia dahil sa pagbabagong ginawa ni Nico.
Sa huli, masaya pa rin nakikipaglaro si Nico kasama ang kanyang paboritong robot. So mga classmates, may natutunan ba kayo sa ating istorya? Tandaan, laging sumunod sa pinag-uutos ng magulang. <laughs> Oo nga naman, tumatama. This is Jomar Brocal, B T V T E D Lantanum. Paalam!